Basic, basic.
At, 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 para sa ating last item, meron ako ditong jmfyang.
Para ko nag nagbebenta ng ano.
Ikaw nga. Kung sawa na kayo sa mga alaga niyong aso, maaari niyo na ho siyang kunin for live for free.
Hindi, mali, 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 mali. Kung gusto nyo ng tagapatay ng lamok sa likod nyo, nandito na, ah, kailangan nyo.
Kung gusto nyo naman ng taga-ubos ng inyong mga banana, andito na ang unggoy na si Binsoy.
At, at, at.
Sige, mabuzzer tayo dito. Tigilan mo yan.
Maaari nyo lang siyang makuha sa murang halaga.
Basic, basic.
At, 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 para sa ating last item, meron ako ditong jmfyang.
Para ko nag nagbebenta ng ano.
Ikaw nga. Kung sawa na kayo sa mga alaga niyong aso, maaari niyo na ho siyang kunin for live for free.
Hindi, mali, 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 mali. Kung gusto nyo ng tagapatay ng lamok sa likod nyo, nandito na, ah, kailangan nyo.
Kung gusto nyo naman ng taga-ubos ng inyong mga banana, andito na ang unggoy na si Binsoy.
At, at, at.
Sige, mabuzzer tayo dito. Tigilan mo yan.
Maaari nyo lang siyang makuha sa murang halaga.
Basic, basic.
At, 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 para sa ating last item, meron ako ditong jmfyang.
Para ko nag nagbebenta ng ano.
Ikaw nga. Kung sawa na kayo sa mga alaga niyong aso, maaari niyo na ho siyang kunin for live for free.
Hindi, mali, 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 mali. Kung gusto nyo ng tagapatay ng lamok sa likod nyo, nandito na, ah, kailangan nyo.
Kung gusto nyo naman ng taga-ubos ng inyong mga banana, andito na ang unggoy na si Binsoy.
At, at, at.
Sige, mabuzzer tayo dito. Tigilan mo yan.
Maaari nyo lang siyang makuha sa murang halaga.
Basic, basic.
At, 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 para sa ating last item, meron ako ditong jmfyang.
Para ko nag nagbebenta ng ano.
Ikaw nga. Kung sawa na kayo sa mga alaga niyong aso, maaari niyo na ho siyang kunin for live for free.
Hindi, mali, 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 mali. Kung gusto nyo ng tagapatay ng lamok sa likod nyo, nandito na, ah, kailangan nyo.
Kung gusto nyo naman ng taga-ubos ng inyong mga banana, andito na ang unggoy na si Binsoy.
At, at, at.
Sige, mabuzzer tayo dito. Tigilan mo yan.
Maaari nyo lang siyang makuha sa murang halaga.
Basic, basic.
At, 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 para sa ating last item, meron ako ditong jmfyang.
Para ko nag nagbebenta ng ano.
Ikaw nga. Kung sawa na kayo sa mga alaga niyong aso, maaari niyo na ho siyang kunin for live for free.
Hindi, mali, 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 mali. Kung gusto nyo ng tagapatay ng lamok sa likod nyo, nandito na, ah, kailangan nyo.
Kung gusto nyo naman ng taga-ubos ng inyong mga banana, andito na ang unggoy na si Binsoy.
At, at, at.
Sige, mabuzzer tayo dito. Tigilan mo yan.
Maaari nyo lang siyang makuha sa murang halaga.
Basic, basic.
At, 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 para sa ating last item, meron ako ditong jmfyang.
Para ko nag nagbebenta ng ano.
Ikaw nga. Kung sawa na kayo sa mga alaga niyong aso, maaari niyo na ho siyang kunin for live for free.
Hindi, mali, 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 mali. Kung gusto nyo ng tagapatay ng lamok sa likod nyo, nandito na, ah, kailangan nyo.
Kung gusto nyo naman ng taga-ubos ng inyong mga banana, andito na ang unggoy na si Binsoy.
At, at, at.
Sige, mabuzzer tayo dito. Tigilan mo yan.
Maaari nyo lang siyang makuha sa murang halaga.
Basic, basic.
At, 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 para sa ating last item, meron ako ditong jmfyang.
Para ko nag nagbebenta ng ano.
Ikaw nga. Kung sawa na kayo sa mga alaga niyong aso, maaari nyo na ho siyang kunin for live for free.
Hindi, mali, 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 mali. Kung gusto nyo ng tagapatay ng lamok sa likod nyo, nandito na, ah, kailangan nyo.
Purple.
Kung gusto niyo naman ng taga-ubos ng inyong mga banana, andito na ang unggoy na si Binsoy.
At, at, at.
Sige, mabuzzer tayo dito. Tigilan mo yan.
Maaari nyo lang siyang makuha sa murang halaga.
Basic, basic.
At, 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 para sa ating last item, meron ako ditong jmfyang.
Para ko nag nagbebenta ng ano.
Ikaw nga. Kung sawa na kayo sa mga alaga niyong aso, maaari nyo na ho siyang kunin for live for free.
Hindi, mali, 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 mali. Kung gusto nyo ng tagapatay ng lamok sa likod nyo, nandito na, ah, kailangan nyo.
Purple.
Kung gusto niyo naman ng taga-ubos ng inyong mga banana, andito na ang unggoy na si Binsoy.
At, at, at.
Sige, mabuzzer tayo dito. Tigilan mo yan.
Maaari nyo lang siyang makuha sa murang halaga.
Basic, basic.
At, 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 para sa ating last item, meron ako ditong jmfyang.
Para ko nag nagbebenta ng ano.
Ikaw nga. Kung sawa na kayo sa mga alaga niyong aso, maaari nyo na ho siyang kunin for live for free.
Hindi, mali, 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 mali. Kung gusto nyo ng tagapatay ng lamok sa likod nyo, nandito na, ah, kailangan nyo.
Purple.
Kung gusto niyo naman ng taga-ubos ng inyong mga banana, andito na ang unggoy na si Binsoy.
At, at, at.
Sige, mabuzzer tayo dito. Tigilan mo yan.
Maaari nyo lang siyang makuha sa murang halaga.
Basic, basic.
At, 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 para sa ating last item, meron ako ditong jmfyang.
Para ko nag nagbebenta ng ano.
Ikaw nga. Kung sawa na kayo sa mga alaga niyong aso, maaari nyo na ho siyang kunin for live for free.
Hindi, mali, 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 mali. Kung gusto nyo ng tagapatay ng lamok sa likod nyo, nandito na, ah, kailangan nyo.
Purple.
Kung gusto niyo naman ng taga-ubos ng inyong mga banana, andito na ang unggoy na si Binsoy.
At, at, at.
Sige, mabuzzer tayo dito. Tigilan mo yan.
Maaari nyo lang siyang makuha sa murang halaga.
Basic, basic.
At, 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 para sa ating last item, meron ako ditong jmfyang.
Para ko nag nagbebenta ng ano.
Ikaw nga. Kung sawa na kayo sa mga alaga niyong aso, maaari nyo na ho siyang kunin for live for free.
Hindi, mali, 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 mali. Kung gusto nyo ng tagapatay ng lamok sa likod nyo, nandito na, ah, kailangan nyo.
Purple.
Kung gusto niyo naman ng taga-ubos ng inyong mga banana, andito na ang unggoy na si Binsoy.
At, at, at.
Sige, mabuzzer tayo dito. Tigilan mo yan.
Maaari nyo lang siyang makuha sa murang halaga.
Basic, basic.
At, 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 para sa ating last item, meron ako ditong jmfyang.
Para ko nag nagbebenta ng ano.
Ikaw nga. Kung sawa na kayo sa mga alaga niyong aso, maaari nyo na ho siyang kunin for live for free.
Hindi, mali, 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 mali. Kung gusto nyo ng tagapatay ng lamok sa likod nyo, nandito na, ah, kailangan nyo.
Purple eh.
Kung gusto niyo naman ng taga-ubos ng inyong mga banana, andito na ang unggoy na si Binsoy.
At, at, at.
Sige, mabuzzer tayo dito. Tigilan mo yan.
Maaari nyo lang siyang makuha sa murang halaga.
Basic, basic.
At, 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 para sa ating last item, meron ako ditong jmfyang.
Para ko nag nagbebenta ng ano.
Ikaw nga. Kung sawa na kayo sa mga alaga niyong aso, maaari nyo na ho siyang kunin for live for free.
Hindi, mali, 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 mali. Kung gusto nyo ng tagapatay ng lamok sa likod nyo, nandito na, ah, kailangan nyo.
Purple eh.
Kung gusto niyo naman ng taga-ubos ng inyong mga banana, andito na ang unggoy na si Binsoy.
At, at, at.
Sige, mabuzzer tayo dito. Tigilan mo yan.
Maaari nyo lang siyang makuha sa murang halaga.
Basic, basic.
At, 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 para sa ating last item, meron ako ditong jmfyang.
Para ko nag nagbebenta ng ano.
Ikaw nga. Kung sawa na kayo sa mga alaga niyong aso, maaari nyo na ho siyang kunin for live for free.
Hindi, mali, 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 mali. Kung gusto nyo ng tagapatay ng lamok sa likod nyo, nandito na, ah, kailangan nyo.
Purple eh.
Kung gusto niyo naman ng taga-ubos ng inyong mga banana, andito na ang unggoy na si Binsoy.
At, at, at.
Sige, mabuzzer tayo dito. Tigilan mo yan.
Maaari nyo lang siyang makuha sa murang halaga.